بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa ng Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang kapayapaan at mga biyaya ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan at kabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, ating ipatuloy ang itong ikasiyam na aralin tungkol sa paglarawan o maaari ba ilarawan ang Panginoon. Dito sa itong aralin, sa ikasiyam aralin mga kapatid, dito mayroong isang paksa o isang punto na dapat nating tatalakayin. At itong punto mga kapatid na dapat nating tatalakayin ay tungkol sa mayroon bang hangganan? Mayroon bang hangganan yung mga pangalan at mga katangian ng Panginoon? O sa ibang salita, mayroon bang hangganan yung mga asma at sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yun ang ating tatalakayin at ating pag-uusapan ngayon mga kapatid. Kung titingnan natin mga kapatid sa Quran mga kapatid at sa mga riwayat o sa mga salaysay, doon sa maluwalhating Quran at sa salaysay, ating makita alinsunod sa mga pagsusuri o pananaliksik, ating makita ang mga pangalan at mga katangian ng Panginoon na binanggit ng 128 kaulit. Ulitin ko mga kapatid, na yung mga pangalan at mga katangian ng Panginoon ay binanggit ng 128 kaulit, kabes-beses ang pagbanggit mga kapatid. Kung pupunta din tayo Kaya nga mga kapatid, ating ulitin yung doon sa makita natin doon sa Maluwalhating Quran na yung binanggit na mga pangalan at mga katangian ng Panginoon ay binanggit ng 128 doon sa Quran, Maluwalhating Quran. At doon naman sa salaysay mga kapatid, ang pangalan ng Panginoon ay binanggit lamang ng 99. Yun mga kapatid, kung makita natin dito sa itong tinatawag natin na mayroon bang hangganan yung mga pangalan at mga katangian ng Quran, ang katangian ng Panginoon, dito makita natin mga kapatid na mayroong dalawang sabi natin pananaw. Ibang scholar, ay ilan ng mga scholar, sabi nila, hindi maaari na mayroong pang sobra o mayroong pang sabi natin, mayroong pang dagdag yung nakalagay doon sa Quran at saka doon sa salaysay o riwayat. Hindi yan pwede. Kailangan talaga yung ano man yung binanggit sa Quran at ano man yung binanggit sa salaysay, iyon na. Sabi natin sa Quran, yung binanggit sa Quran na 128 na beses, yung binanggit yung mga pangalan at yung mga katangian ng Panginoon, iyon na. At yung binanggit din sa salaysay, sa salaysay sa Sunni at saka Shia, yung pangalan at pangalan ng Panginoon na 99, iyon na. Yun ang isang pananaw. At dito sa kanilang pananaw mga kapatid, sa ilang ng mga scholar, na itong sabi nila kung magdagdag ka pa ng ibang mga pangalan at ibang mga katangian ng Panginoon, ay labag ka sa batas. At yung ginawa mo ay pinagbabawal. So nakagawa ka ng, sabi natin, pinagbabawal na gawa. So sa iba naman, kung titingnan natin sa iba naman na sabi natin na pananaw o iba naman na mga scholar, ang kanilang pananaw ay iba. Sabi nila, itong pangalan, mga pangalan at mga katangian ng Panginoon ay maaring sumubra pa dito. Sumubra pa dito, maaari ito. Hindi lamang na sabi natin hangganan lang, hanggan na lang doon sa sabi natin yung binanggit sa Quran at saka yung binanggit sa salaysay. Sabi nila, pwede, maaari yung maliban sa binanggit sa Quran at yung maliban sa binanggit sa salaysay. Sa isang kondisyon na itong mga pangalan o itong mga katangian na iyong iharap, na iyong ibigay sa dakilang Panginoon ay Katangian ito o pangalan ito na hindi magbibigay o hindi tumutukoy ng kakulangan ng Panginoon. Yan ang kondisyon. Yan ang sabi natin kondisyon na limitasyon na kung magbibigay ka ng pangalan o yung pangalan na labas, wala nakalagay doon sa Quran at saka wala nakalagay sa salaysay, sa mga riwayat, ay ang kondisyon nito ay hindi ka pwede, sabi natin, pwede ka lamang basta yung mga binigay mo ay hindi yun kakulangan ng Panginoon. Kung kundi, yun ang kaganapan ng Panginoon. Yun ang ibig sabihin dito mga kapatid, na yung mga ibang scholar, yun ang kanilang pananaw, na yung Panginoon, yung mga pangalan niya at yung mga katangian, maari na sobra pa ano yung sa sinabi doon sa Quran at saka sa salaysay.
يا إلهي يا معطي المسألة.
At dito naman, ating, kasi itong tungkol sa tawhid o pagkakaisa ng Panginoon, itong asma, itong mga pangalan at itong mga katangian o sifa ng Panginoon ay paksa ito na mahirap talaga. Mahirap talaga unawain. Kaya nga, yung mga sabi natin, yung mga kulang o bata pa ng kanilang kaisipan, yung tungkol dito, ay hindi maaari na pupunta dito sa malalim na paksa tungkol dito. Kasi ang mangyari ay pupunta siya sa, ay magliling siya o pupunta siya sa landas ng iba o mawala siya sa landas. Hindi siya makapag-isip ng mabuti ano talaga. Kaya nga yung mayroong pang bata ang kanyang kaisipan, hindi maaari na pupunta dito. Hindi maaari na tatalakay dito. Kaya makita natin doon sa ibang salaysay na nagbabawal sa mga tao na kulang sila ng pag-aaral, kulang sila ng kanilang pananaliksik, kulang sila sa kanilang malakas na kaalaman. Ngunit sa mga tao naman na mayroong malusog na kaisipan, mayroong malakas na pananaliksik, mayroong sabi natin malakas ang kanilang laganap ang kanilang pag-aaral tungkol dito mga kapatid, ay maaari silang pupunta dito.
At dito naman kapatid, sa itong pagtatalakay natin na sinabi natin na yung mga kulang ng pag-research o kulang ng kanilang pagsusuri ay dapat silang hindi pumunta dito. Kaya nga mga kapatid, ating makita, mayroong mga, sinabi ko na kanina, mayroong mga salaysay sa nagbabawal sa itong mga tao na yung kakulangan sa kanilang pagsusuri o panaliksik. Kaya nga mga kapatid, dito na nga tayo sa ibang punto na ating sasabihin na itong sinabi natin na kanina, na itong mga pangalan at mga katangian ng nandoon sa Quran at nandoon sa salaysay, na makita natin sa Quran at makita natin sa salaysay, iyon na mga sabi natin mga pangalan, iyon na mga katangian ay nangahulugan na iyon lamang ay bilang isang sabi natin huwaran o bilang isang sabi natin bilang isang halimbawa, masasabi natin ng ganun. Pero kung titingnan natin ay nanghulugan lang iyon na bilang huwaran, mga kapatid. Kaya nga, ang masabi natin dito ngayon mga kapatid, ang masabi natin sa itong pananaw na maari ba yung mga pangalan at mga katangian ng Panginoon ay mabigyan natin ng hangganan? Opo mga kapatid, hindi natin mabigyan ng hangganan, hindi natin mabigyan ng hangganan o limitasyon ang mga pangalan at mga katangian ng Panginoon. Yun ang nakita natin dito mga kapatid. Yung mga ibinigay natin ng mga, sabi natin, ibinigay natin ng mga pangalan o mga sipat, lalo na yung sipat o yung katangian, ay hindi, ay walang kakulangan, ay wala siyang magbigay ng kakulangan sa Panginoon mga kapatid. At siguro sa ating pagnaliksik dito mga kapatid, makita natin ano talaga yung katotohanan tungkol dito at makita natin yung kalaliman at yung ano talaga yun ang ibig sabihin sa itong paksa na ito. Mga kapatid, siguro wala na tayong oras, dapat natin na wala naman akong masabi sa inyong mga kapatid. Salamat sa inyong lahat, salamat sa inyong pakikinig, sa inyong pagsusubaybay sa itong palatuntunan na sana Naunawaan ninyo ako sa itong aking pagpaliwanag. Kaya nga mga kapatid, sana kayo din maintindihan ninyo itong inyong tagapaglingkod na magpasalamat ako sa inyong lahat. Ang sabihin ko na lang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasainyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah.
اللهم صل على محمد وآله ومتعني بالاقتصاد واجعلني من أهل السداد ومن أدلة الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامة المرصاد برحمتك يا أرحم الراحمين.